Good morning mga paps, meron tayo ngayong ride sa Tingloy, Batangas. So ngayon, samahan nyo kami. Let's go! Time check, four fifty-two A M in the morning. So nasa Cabuyao, Laguna na tayo. Medyo naiwan tayo dahil galing pa tayong work. So kailangan natin habulin yung mga kasama natin. five twenty-two A M, Batangas na!
Okay, bilis ng biyahe natin ngayon, uh, Paps, no? Nandito na tayo ngayon sa Santo Tomas, Batangas.
Welcome to Tanauan City! So ayun, nakarating tayo ng six fifty A M in the morning dito sa Anilao Port, Batangas. So nakapakadami ng tao at nakahaba ng pila.
Five hours later.
Five hours of waiting. Wala pa din. Wala pa din. <laughs> Matanda na eh.
So after ng ten minutes na kulitan, nakasakay na tayo ng Roro. So papunta na tayo ngayon ng Tingloy Port. So samahan niyo po kami. Let's go! So after ng forty-five minutes na biyahe ng Roro, nakababa na tayo ngayon ng Tingloy Port. So ang sinakyan pala natin dito is Tingloy Ferry. So nagkakahalaga siya ng one hundred sixty pesos papunta plus one hundred pesos environmental fee. After yung kababa ng port, so ayan, makikita nyo, napakadaming tao dahil mahal na araw ngayon, peak season ngayon. So expect natin ang dagsa talagang tao. Itong part na to, sasakay tayo ng tricycle. So ina-accommodate nila na maayos na naisiksikan at hindi nagkakagulo. So ayan, sumakay na tayo ng tricycle for eighty pesos, good for three packs. So medyo malayo-layo din ang ating transient. Sulit na rin ito dahil paahon talaga papunta sa aming transient. So yun mga paps, after ng seven minutes na biyahe from Tingloy Port, nakarating na tayo dito sa aming transient. Dito kami nagstay kila Mario's House Stay. So i-P M nyo lang sila kung gusto nyo ng budget meal and affordable na transient.
A few moments later.
Ge, palo, palo!
Hawakan mo lang ako, may tiwala ako sa'yo.
So ayun, after ng ilang minutong kulitan, pagbaba ng aming mga gamit at konting pahinga, naisipan na namin bumiyahe papuntang Masasa Beach. Naka-tricycle po tayo dito. Ang bayad ng tricycle is kasama na doon sa accommodation pag nag-book ka kila ma'am.
Guys, nasa Masasa na kami. Tinatago niyo muna yung araw. Natuloy din ang plano.
Tuloy na yung drawing.
Tuloy na yung drawing. Lalagyan ng kulay.
Good morning mga paps. So day two na tayo ng Tingloy, Batangas. So ang activity natin ngayon is mag-island hopping kami. Samahan nyo kami, let's go!
So ayun na nga mga paps, nag-start na tayo ng island hopping. First destination natin is Sombrero Island. So magkano nga ba ang island hopping nito? For only two thousand pesos, start price. Yan, makakapag-avail na kayo ng island hopping dito at ibang-ibang island na pwede nyo puntahan. So ngayon, bali tatlong bangka kami dahil hindi naman kasya kami sa isang bangka. So makikita nyo dito, ayan, makikita kayo dito mga nagagandang rock formation dito. Ayan, napaka-solid. Kung nakikita nyo rin, napakalinaw din ng tubig. So ayun mga paps, mukhang hindi tayo pinagbigyan ng magandang panahon. Napaka, kung nakikita nyo naman, napakalakas ng alon, current ng tubig, malapit dito sa Sombrero Island. So hindi tayo matutuloy dito ngayon. So mangyayari, lilipat tayo ng ibang pwesto para makapag-snorkeling tayo. So ayun mga paps, nandito tayo ngayon sa part kung saan pwede daw mag-fish feeding at napakalinaw dito ng tubig. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Linaw. Water check!
Sa part naman na to, tatry natin puntahan yung corals na nakita natin kasi gusto ko ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung ilalim dito sa Tingloy, Batangas. Ayan, isang buhay na corals na malaki. Bali meron pa dito sa kabilang side. Papakita ko rin sa inyo yan. So ayun mga paps, after ng few minutes, lilipat na tayo at punta na tayo sa next destination natin dahil maya-maya daw is tataas na rin yung tubig at as possible din, uh, lalakas din yung alon. So tara, lipat na tayo. So ayun, dito sa Cabagan Cove, meron silang maliit ditong tunnel or cave na tinatawag na pinapasukan ng tubig at pinamamahayan din ng maraming isda. So hindi na niya pinakita ito dahil sobrang dilim sa loob.
Washed away with the waves, don't need a plan. Let the island teach me how to breathe and leave the rest up to the breeze. I'm drifting away, let the tide take me. Sipping on peace, feeling so lazy. Palm trees sway, rhythms just right. Golden hour turns into firelight. I
So ayun, after ng picture taking, samahan niyo ako, magpapalipad tayo ng drone, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda sa aerial view ng Tingloy, Batangas.
Woke up to the sound of the morning breeze. Packed my bags, got my keys. The road is calm and skies are wide. I hop on my bike and let it ride. No map, no plan, just time to feel the open road, the spinning wheel. Mountains high and rivers bend. With every mile my soul ascends. So ride with the wind, let the world slow down. Feel the peace where no one's around. Trees are dancing, the sun feels right. Freedom sings on a motorbike. Take it slow, let your worries unwind. Leave your troubles far behind. With nature's rhythm and a heart so free, this is where I'm meant to be. Coastal roads and forest trails, chasing dreams on two hot wheels. Golden fields and ocean spray, they wash my stress and fear away. No deadlines, no city lights, just starry skies and campfire nights. Breathing deep, I find my place. In nature's arms, I find my grace. So ride with the wind, let the world slow down. Feel the peace when no one's around. Trees are dancing, the sun feels right. Freedom sings on a motorbike. Take it slow, let your worries unwind. Leave your troubles far behind. With nature's rhythm and a heart so free, this is where I'm meant to be. Every curve, a story told of roads unknown and sunsets gold. Every mile, a piece of me returns to who I'm meant to be. Final ride with the wind, let the world slow down. Feel the peace when no one's around. Trees are dancing, the sun feels right. Freedom sings on a motorbike. Take it slow, let your worries unwind. Leave your troubles far behind. With nature's rhythm and a heart so free, this is where I'm meant to be. Yeah, this is where I'm meant to be. On a bike beneath the endless sea of sky and dreams. Just me, wild and free.